Po si Luis Panado na uh, kung pwede lang po na interview po namin kayo ng saglit lang. Ano po ang inyong trabaho?
Ang trabaho po namin is bilang kuwan nga sa individual eh, at sa pangkalahatan eh, sundalo kami ng Pilipinas. Pero sa loob ng kuwan, organisasyon, may kanya-kanya din kaming trabaho. Sa amin, sa, sa office ako na-assign. Ibig sabihin, may kanya-kanya kaming trabaho. Katulad ng ako, as a personnel dito sa sixty-eight I B, ang trabaho ko sa opisina is yung PSYOPs N C O. Is ako yung nagagawa ng mga leaflets, mga video editing, tapos photo editing, nagawa ng mga tarpaulins, ganyan, mga flyers.
Apo. Sige po. Sige po. Ano po ang motibasyon mo na nagtutulak sa iyo na piliin ang trabaho o negosyong ito?
Ang nagtulak sa akin para piliin itong trabaho ito is siyempre nung sa kabataan ko, pangarap ko din maging sundalo. Um, pangarap ko maging sundalo. At saka isa din, yung para makapag-provide din sa pamilya natin. Na katulad ng sa akin nga, mula ng pagkabata ko, pangarap ko maging sundalo. Nag-aaral ako hanggang sa nakapagtapos ako. At nang nakapagtapos na ako, tinuloy-tuloy ko na yung pangarap ko na makapasok mag, ng magiging sundalo.
Apo. Ano po ba ang iyong layunin sa paggawa?
Ang layunin ko sa paggawa, ang layunin ng buong Philippine Army, uh, ng A F P is yung wakasan talaga yung insurhensiya ng mga teroristang grupo na naghahasik ng lagim dito sa ating bansa. Katulad ng mga C P, ng mga N P A, mga terrorist groups, mga bandido. Yan yung kaaway talaga ng ating gobyerno. Kasi ang layunin ng A F P is yung protektahan yung mga mamamayan, yung mga simpleng tao na biktima ng kanilang mga panluloko. At saka at ang layunin din, ang trabaho ko din sa office, sa inside sa amin dito sa sixty-eight I B, is yung makapagbigay ng impormasyon sa mga kabataan o sa mga mamamayan kung ano yung mga magandang mga programa ng gobyerno at saka ano yung mga hindi magandang mga paniniwala na binibigay ng mga kabilang grupo. Tulad ng sa akin, sa trabaho ko sa office, is gumagawa ako ng leaflets o saka mga video editing. Sa leaflets, nakapaloob, sa mga flyers, nakapaloob doon kung ano yung mga programa ng gobyerno para sa mga makakaliwang grupo, tulad ng mga N P A. At saka magpag-, na magbibigay din awareness sa mga kabataan, katulad yung mga estudyante, na hindi kayo ma-, dapat magtiwala sa mga kung ano, pag hindi nyo sigurado kung akala, kung iniisip nyo, hindi naman kung kaduda-duda yung mga tinuturo nila sa inyo. Kaya yun, sa pamamagitan nun, magiging aware yung mga kabataan.
Opo, sir. Thank you po. Ano po, ano-ano po ang mga hamon na pinagdadaanan mo sa paggawa?
Ang mga hamon na napagpadaanan ko is isa na din yun is yung mapalayo ka sa pamilya mo. Kasi mula nang pasok ako ng naging sundalo ako, tatlong beses na ako nakakauwi sa isang taon. Yan lang yung uwi namin mga sundalo. Tatlong beses sa isang taon. Kaya mahirap talaga kung i-compare sa ibang mga civilian, mga empleyado na nagtatrabaho, araw-araw nakakauwi sila sa kanilang mga bahay. Isa rin yun sa amin na kuwan, isa rin yun na hamon na malayo sa pamilya. At isa din ito sa trabaho naman, eh, yun, hindi naman lahat ng kuwan eh, hirap, meron din mga kuwan din na saya din. Kaya kayang lampasan.
Paano, paano mo hinaharap at nilutas ang mga problema o balakid na iyong kinaharap?
Ang kung paano ko nilulutas yung mga problema, siyempre sa pang-personal na problema o pamilyang problema, eh, harap natin yun bilang isang lalaki. Kaya at saka magdasal din talaga lagi sa Panginoon. Kasi kung lahat ng problema mo ilalapit mo sa Panginoon, eh, lahat yung problema mo ay malulu- mayroon magkakaroon ng kalutasan. At dito naman sa loob ng institusyon ng pagiging sundalo, ng trabaho ko sa office, dito sa amin, na nalulutusan ko yung trabaho, hindi lang yung sabihin na dahil pag hindi mo alam yung isang bagay, eh, sabihin mo na hindi mo na alam. Pag-aralan mo hanggang sa, eh, pinag-aaralan ko, research, meron namang mga Google dyan eh, na pwede kang saan ka dapat matuto. Kaya doon, ini- inaaral at inaaral hanggang sa ma-develop yung skills at yung kaalaman.
Ito po. Ito po, panglas na po. Ano po ang kabutihang na idudulot ng inyong na iyong taos-pusong paggawa para sa mga nangailangan o mahira, mahihirap na iyong pinaglilingkuran?
Yung mga na, mabuting namang naidudulot sa mga nangangailangan is yung bilang ang isang sundalo is yung magandang naidulot nito is yung katahimikan sa mamamayan. Katulad nito sa Aguas, makita mo bang may marinig ka bang may nag, mga nangyayaring kung ano ito, mga kaguluhan. O, then, then, yun yung mag-iisa din yun na naidulot na magandang sa mga mamamayan na maghatid ng seguridad sa mga mga sibilyan katulad ninyo na manatili yung katahimikan. Tapos sa trabaho naman, eh, yung mga trabaho ko is may buti mo kami is magampanan yung maayos yung trabaho. Ah, yun nga.
Muli, ako po si Louis B. Panado na nag-interview sa araw na ito. At siya po si...
Ako nga pala si Corporal Jason Anting ng sixty-eight I B, PSYOPS N C O ng sixty-eight I B.
Opo, salamat po, sir.
Ah, thank you.
Ako po si Mark B. Tolentino. Um, kung pwede lang po sana interviewin kayo.
Na kayo interview. Ano po ang iyong trabaho?
Watchman sa school.
Ano po ang motibasyon o nagtutuklas sa iyo na piliin ang trabaho o negosyo na ito?
Ginusto ko ito dahil malapit. Kung pumunta ka sa malayo, doble gastos, kunti lang napapadala sa pamilya. Kung ikaw nasa malayo, kalahati ang gastos, kalahati rin padala sa pamilya.
Ano po ba ang iyong layunin sa pag paggawa?
Para mabuhay ko ang aking pamilya at mapaaral ang aking mga anak.
Ano-ano po ang mga hamon na pinag pinagdaanan mo sa paggawa?
Mga hamon sa buhay, kasama sa buhay dyan, may marites, may siraan, inggit. Pero kayang-kaya naman lutasin lahat.
<clears throat> Paano mo ni <clears throat> paano mo hinarap at nilutas ang mga problema na ba- balakid na iyong kinakaharap? <clears throat>
Ipinagpasa ka sa Diyos ko na lang lahat yan, lahat ng naglalait sa akin.
Ano ano po ang kabutihang naidulot ng iyong taos-pusong paggawa para sa mga pangangailangan o mahirap na iyong pina, pinaglilingkuran?
Ulit, hindi ko naintindihan. Nag- Nag-interview ka.
Ano po ang kabutihang naidulot ng iyong taos-pusong paggawa para sa mga nangangailangan o mahihirap na iyong pinaglilingkuran? <clears throat>
Ang taos sa pusong paglilingkod ko ay para sa mga kabataan. Isa akong huwaran sa kanila, tulad na yung isang grade ten natin ngayon, nung grade nine siya, ay tumigil na siya. Buti nag-chat siya, naglayas siya sa bahay nila. Kinimok ko para makapag-aral kasi sayang, kawawa kayo balang araw pag hindi kayo nakapag-aral.
Mm. Maraming salamat po, Tay.